Ayun mga chong oh. Ah, ano kayang klaseng mga daga to mga chong? Ayan oh. Yan, dami nila. Yan, nagaganda ng mga kulay mga chong oh. Yan. Yan, siguro, wala, hindi ko nga alam kung anong klaseng daga to. Yan oh. Feeds ang pinapakain nila nito mga chong. Yan. Dami nila. Day. Unsay ngalan ning dag kuan day, blagtuka day?
Kune.
Ha?
Kune kune.
Ah, kuni-kuni di ngalan eh. Ah. Muni kuni-kuni daw mga chong. Yan. Kuni-kuni palang klase nitong ano, mga daga na to. Yan oh. Ang dami nila. Gipalit ni day.
Di pa kayo, as kapapajude.
Di yung nanganak rin siya nene.
Oh.
Ah. Duha ra ni siya nya, bayag buto nya, nidaghan ra ni siya mo ni iyang mga anak.
Oh.
Okay. Kana no? Mao ra ni yung pakaon na mga peds.
Oh, mga bunglayon.
Ah, mga kuan, damo-damo, bunglayon. Ah. Ah, mao di ay. Daghang pangkitkit nila mga kuan no, mga kawayan, mga sahig, dingding. Siguro pag nagutom sila, yan, kinakain nila itong mga ano na to. Kasi daga na nga naman talaga, kumakain ng mga kahit ano yan. Yun, no? Ang galing nila mga chong. Yan. Pati mga kulay, ang gaganda ng mga kulay, oh. Kanya-kanyang ano, ang gaganda ng mga brown, puti, black. Yan. First time ko lang din nakakanta na ganitong mga kulay na daga. Ayan, ayan mga chong, oh. Yan. Ito, ito talaga, kuneho talaga to mga chong. Alam ko tong video, ano na to. Ayan, oh. So, nag-iisa lang siya rito, wala siyang kasama. Ayan. Oh. May ano pa siya. Ganda sana kung may kasama ito para nanganganak.
Wak! Wak! Gutom na ka, wak! Gutom na ka, no? Oh. Oh. Kakawak ka ng wak. Wala ka nang kinakain yan, no? Walang laman yung ano mo, oh. Ayan. Oh. Oh. Ano? Oh. Right. Oh. Oh, galit na galit, oh. Oh, oh. Ano? Galit ka. Oh, oh, oh. Oh, mamaak ka. Nangangagat ka. Ah. Ah, oh, ayun. Nakakatakot, nangangagat ka, wak. Tingnan natin yung isa dito. Ito yung isa nito, oh. Yan, buti pa ito isa.
fifty. Kay one kilo man eh.
Oh.
fifty.
Oh. Krrr.
Iuli ra na ako tay.
Krrr, ha?
Iuli ra na ako.
Krrr. fifty pesos? Ah. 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 Oh. Oh. Ah. Ito yung klaseng ibon na ano, ano mga chong, ah, tinatawag na alimukon. Yan, marami to sa, sa mga sapa. Malapit lang din sa amin. Yan, oh. Aray! <laughs> Kagulat, oh.
Tay, fifty pa gani tay kay na pay buhat man tay.
Mm. So. What? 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 Haha. What? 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 What?
Butang na lang sa lamesa day.
What? Tala, oh. Tala, la, la. Oh, oh, oh. <laughs> Sige, sige. Pagkain mo yan, oh. Pagkain mo yan. Eh. Ah.
Dali na, kay mag-ilog pa ko ice cream day.
Okay.